Bahala kayo dyan. Hi guys! <laughs> Follow for more.
Puti ko, para akong bangkay.
<laughs> Subscribe for more.
Ano, ganyan kaputi yung leeg ko.
Uy, hindi mo naman inano. Video yan.
Uy, video yan.
Ito na lang kamay.
Na-prank sila guys. Actually guys, paikot-ikot na kami kanina pa, hindi namin alam kung saan kami pupunta. Bahala na.
Siguro si Darna gitagaan niya ni og kuan.
Location nga mali.
Dito na kami guys. Oh, nasa disyerto na po kami. Hindi namin alam kung saan na. Gabi na, gabi na. May mga ilaw na oh.
Wala ang pasok maalaga ni bukas?
Meron.
Kayo.
Meron.
Meron na lang.
Na kami.
Qatar 22. Just cool. Everything happened is
Hindi, wag mong patayin kaya maganda yung kuha. Ganyanin mo lang. Ay, pasa mo mamaya, ano.
Inshallah.
Ayun yung sante. Kunin mo yung sante. Abutin mo. Ayun na. Ayun, ayun.
Ayun.
Tok na dulo.
Yan.
Baka iba ang maaabot mo. Itong ulo ni Maniho.
<laughs> Uy, nandito na tayo kanina. Hindi niya alam nandyan yung Vendome.
Nakarating na tayo doon. Saan lugar na yon?
Tinor niya yun.
Thank you so much.
Di sila kita siyang playground. Doon na lang magbaba lahat.
Para libre.
<laughs>
Kuha ito si Pahak eh.
Going to airport.
Yay! We're going to airport. Uwi on time na.
Uwi on time. Bye, Qatar. <laughs> Legit go airport ha.
Bye-bye, Qatar.
Bye-bye, Qatar.
Tingnan mo mas darang suko-suko ka na unya.
Bilat kailan ka ano, alis?
Ha? Ako?
Ayan, si oo.
Ako? Oh. Sino ba?
Ambot ni, wala pa man ko ticket.
Si Bilat 1, Bilat 2, ako Bilat 3 na ako kasi malaki na.
<laughs>
<laughs>
Bilat 5 ka na. Wala pa silang sinesend na ticket eh.
Pero December.
Ayan.